So ayan mga kamag-anak, nakita nyo yung bunga nakasalalak na ganyan. So kailangan, yung sinasabi natin na iladlad, ayan, yung ihuhulog ba? Ayan, ihuhulog natin. Yan, kamukha nito. Ayan. Isipin nyo mga kamag-anak, no, sa lago ng dahon nakatago na yung kanyang mga bunga. So pagka kasi mga kamag-anak, kamukha nito, ayan. So isa yan sa nagiging dahilan ng pagbaluktot ng bunga ng ating patola. Isa yan, pagka nagkakaganyan, kamukha niya, no. Tumama siya sa tanse, tapos ayan, bumabakat yan dito sa kanyang balat. Ayan, o. Kita nyo. Ayan. So yan yung una, pagbaluktot. Ito naman mga kamag-anak yung pangalawang dahilan. So kapag ka nandun siya sa ibabaw, nakatago siya sa mga dahon, pag nag-i-spray tayo, hindi siya gaano tinatamaan ng ating insecticide. So makikita nyo, ayan, sila yung mga unang nasisira. Ayan o. Pumapangit yung kanilang balat kasi uh, ayan, nakakagat yan ng uod. Ayan. So pansinin nyo, lahat ng mga nakalawit, puro good. Tapos silang mga nakatago doon sa mga dahon, eh, sila yung mga sira. Yan yung pangalawa. Pangatlo mga kamag-anak, ito, kamukha na ito mga kamag-anak, kaya nakatago siya. So kung yung mamimitas natin, ang titingnan lang eh lahat ng nakalawit, ibig sabihin maiiwan na to. Ayan o. So pag naiwan yan, ano mangyayari dito mga kamag-anak? Syempre gugulang. Ayan, pag naiwan natin yung mga ganyang pitasin ngayong araw, gugulang na yan. Ang mangyayari dyan mga kamag-anak, magiging ganto. Ayan. Pag naging ganto siya mga kamag-anak, oversize na to. Pero mura pa to mga kamag-anak, no? Pwede pa ipanluto. Kaso hindi na to gusto nung ating mga buyer. So magrereklamo na yung mga mamimili dyan. So hindi na to natin pwedeng isama sa ating mga ipinabebenta. Una ito mga kamag-anak. Kaya makikita nyo lahat yan, nakaladlad, walang sira. Ito, nakatago, ayan o. Hindi natin pansin, di ba? Pag naglalakad tayo, lalo nakatingala, nakatingala lang tayo sa mga nakalawit, hindi natin mapapansin. So ito, nung nakaraan pa ito pitasin. So ayan, makikita nyo, sobrang laki na. Tapos ayan, oh, nakatago, naiwan, lumaki, tapos ayan, may mga sira. Okay, so napakahalaga ng pagladadlad ng mga bunga ng ating patola. Ayan. So yun lang po mga kamag-anak yung tips natin tungkol doon sa mga patola na nakasalalak sa ibabaw. So yun lang mga kamag-anak, babush!